Uh, magandang umaga po sa inyo lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ako'y nagagalak na muling magkaroon ng pagkakataon makapagbahagi sa inyo ng maikling mensahe na nagmumula sa salita ng Diyos sa araw na ito. Ang nais ko pong uh, ibahagi sa inyo sa umaga ito yung matatagpuan sa Hebreo, ang kapitulo po ay dose. Ang talata po ay two hanggang four. Ganito po ang sinasabi. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumula ng ating pananampalataya. At siya rin nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakan naghihintay sa Kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus. At siya ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tinis ng paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakitug, pakikitunggali ninyo sa kasalanan. Amen. Pinagpala na po ng Diyos ang kanyang mga salita ating nabasa sa umagang ito. Alam niyo, may isang pangyayari sa buhay ni Pedro na, na may malaking kinalaman sa ating uh, pananampalataya. Sa Mateo po, meron pong uh, pangyayari doon na, na nangyari nung nakasama ni ni Apostol Pedro ang Panginoong Jesus sa, sa bangka. No? Sila nasa laot noon. Nais ko lang basahin din sa inyo. Mateo Mateo three, uh, fourteen hanggang uh, fourteen twenty-eight hanggang thirty-one. Ganito po ang sinasabi. Sabi niya, sabi ng Panginoon, nagsalita si Pedro, Panginoon, kung talagang kayo yan, papariyanin ninyo ako sa ibabaw ng tubig. Sumagot siya, halika. Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig.
Palapit kay Jesus. Ngunit nang, nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. Sagipin ninyo ako, Panginoon, sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. Napakaliit ng, ng iyong pananalig, sabi niya kay Pedro. Bakit ka nag-alinlangan? Amen. Pinagpala na po ng Diyos ang kanyang salita. Doon po sa pangyayari na yun, ang gusto ko po nga i-share sa inyo sa umagang ito, na kapag habang tayo ay uh, nakatingin sa Panginoon, kahit gaano man kabigat, kalaki ang problema natin, mga pangailangan natin sa buhay, sa araw-araw, hindi tayo na hindi tayo naapektuhan. Alam niyo, ang ating mga problema, mga pang-araw-araw na problema, ay common naman yun. Common yun sa tao, yung mga pangailangan, yung mga, mga alalahanin sa ating buhay, sa ating pamilya. Common yan. Natural lang yan na talagang naranasan natin. Alam niyo, si Pedro, habang siya'y nakatingin sa Panginoon, siya po ay nakakalakad sa ibabaw ng tubig. Na ibig po sabihin, habang nakatuon ang atensyon niya, nilalakaran niya ang ibabaw, lumalakad siya sa ibabaw ng sitwasyon. No? Si Pedro po ay nasa ibabaw ng tubig. No? Malalim po yun, nasa laot siya. Tumutukoy po dun sa, sa tubig, ang ibig po sabihin yun ay mga sitwasyon, pangyayari sa buhay. Habang si Pedro po ay uh, naka, nakatingin sa Panginoon, nakatingin siya sa Panginoon, lumalakad lang siya sa ibabaw ng sitwasyon, sa ibabaw ng tubig, na hindi siya naapektuhan. Kaya lang, ang naging problema, nung magsimula siyang tumingin sa sitwasyon, so, nakita niya yung paglingon niya, nakita niya, lalaki ng mga alon. Nakita niya yung mga, yung tubig, malalim, yung alon, yung hangin. Nakita niya. Doon na siya nagsimulang lumubog. Ang ibig sabihin nun, ibig po sabihin nun na Habang nakatingin ka sa Panginoon, kahit gaano man kalaki, nakapokus ang attention mo sa Panginoon, kahit gaano man kalaki ang problema mo, pagsubok ng buhay mo, malampasan mo yan, malalakaran mo lang yan habang nakapokus sa Panginoon. Pero, ito yan, kapag nagsimula ka na na ialis yung attention mo sa Panginoon at tumingin ka sa mga problema, pangailangan sa araw-araw, diyan ka na magsisimulang lumubog, katulad na nangyari kay Pedro. Maapektuhan ka na ng mga problema. Hindi naman tayo, hindi ko sinasabi na hindi ka, tayo ay immune sa mga ganyang bagay habang tayo naglilingkod sa Diyos. Hindi, hindi po. Sabihin, kaya mo ang lahat ng bagay kasi ang attention mo ay nasa Panginoon. No? Nakayanan mo. Kasi, ibig sabihin ng attention mo nasa Panginoon, yung isip mo ay nasa Panginoon, hindi ka mangangamba. Kasi, sa isip mo ay talagang alam mo na, hindi ka iiwan, hindi pababayaan man ng Panginoon. Pero kapag ka natu- na nagsimula ka ng tumingin sa laki ng pangyayari sa paligid mo, sa problema, at sinimulan mo na na kalkulahin, tansyahin, takbo na, sasabihin mo, hirap nito problema na ito, laki nito. Kaya, magsisimula ka ng uh, maapektuhan, yung lulubog ka na. Ibig sabihin na lulubog eh, ma- mawala ka na sa sa tawag ito yung uh, disposisyon, no? Mawala ka na sa sa mawala ka na ng ng loob, no? Masisiraan ka na ng loob. Kasi ang tingin mo eh, nandun na sa laki ng problema, sa mga pagsubok. Simula ka nang magkaroon ng stress, mga sakit-sakit ng ulo. Pero alam mo, payo sa'yo ng Panginoon. Sabi nga no sa una natin na base sa Hebreo chapter twelve verse two, sabi niya, focus mo yung attention mo sa Panginoon. Dahil siya naman nagsimula niya, pananampalataya mo siya nagsimula, siya rin ang tatapos niya. Tulungan ng Panginoon. At sinabi niya pa sa Hebreo chapter thirteen verse eight, hindi kita iiwan, ipabayaan man. Siya noon, ngayon at magpakailanman.
Hindi siya nagbabago. Amen? Kaya focus natin, attention natin sa Panginoon. Sa Kanya mo lang itingin, itiwala ang lahat. Para hindi ka lumubog, masama sa sistema ng mga nangyayari sa paligid mo. Amen? Sige po tayo po manalangin. Panginoon, salamat po sa iyo sa sa oras na ito, sa mga mensahe na Lord, amin pong narinig, mga salita mo na amin pong nabasa sa araw na ito. Ano pagpalain mo nga po, Panginoon. Lord, mga anak mo, mga nakikinig, mga tao na nakikinig, palakasin po yung loob nila. Yung mga tao po na dumaranas ng mga problema, suliranin sa kanilang buhay sa araw na ito, Panginoon. Tulungan mo po sila na sa iyo lamang tumingin at magtiwala, Panginoon. Salamat po ng maraming maraming, Panginoon, sa umagang ito. Pinagpala mo ang araw na ito. Panginoon, alam ko, Panginoon, na lagi ka namin kasama. Lagi mo kami pinapaalalahanan na sa iyo lamang kami tumingin. Sapagkat sa iyo lamang ang lahat ng pag-asa, ang tulong na kinakailangan natin. Ama, ito po ang aking panalangin, Ama. Masalamat sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Jesucristo. Amen and amen.